Ang Gintong Haplos ni Midas. Noong unang panahon, may isang hari na kilala sa kanyang kayamanan at kasakiman. Siya ay si Haring Midas. Mahal na mahal niya ang ginto, at halos lahat ng kanyang pag-aari ay may halong gintong palamuti. Haring Midas, masayang masaya. "Ah, walang kasing ganda ang makinang na ginto. Kung pwede lang, sana lahat ng mahawakan ko ay maging ginto." Isang araw, isang mahiwagang nilalang ang dumating sa kanyang palasyo, si Diyos Dionysus, bilang gantimpala sa kabutihang ipinakita ni Midas sa isa sa kanyang kaibigan. Diyos Dionysus: "Haring Midas, maaari kitang bigyan ng isang kahilingan. Anong nais mong regalo?" Haring Midas, agad-agad: "Nais ko pong lahat ng aking hawakan ay maging ginto." Diyos Dionysus, nag-aalalang ngumiti. "Yan ba talaga ang nais mo? Mag-ingat sa iyong kagustuhan, Midas." Haring Midas: "Opo, tiyak akong ito ang makakapagpasaya sa akin." Kinabukasan paggising ni Midas, hinawakan niya ang kanyang unan. Haring Midas, namamangha. "Ha! Naging ginto ang unan, kahanga-hanga!" Hinawakan niya ang kanyang mesa, ang mga bulaklak, at maging ang kanyang tasa ng tubig, lahat ay naging ginto. Say, Haring Midas: "Ako na ang pinakamasayang tao sa mundo." Ngunit nang siya'y nagugutom na, Haring Midas, hawak ang tinapay. "Panahon na para kumain!" Pagkahawak niya sa tinapay, naging ginto. Pati ang inumin, naging ginto rin. Haring Midas nababahala. "Ano ito? Paano ako kakain?" Dumating ang anak niyang si Prinsesa Marigold at niyakap si Midas. Haring Midas: "Anak ko, mahal kong Marigold!" Ngunit sa kanyang yakap biglang naging ginintuang rebulto ang kanyang anak. Haring Midas, umiiyak. "Anak ko, anong nagawa ko? Hindi ko na nais ang regalong ito. Ibabalik ko ang lahat." Muling nagpakita si Diyos Dionysus. Diyos Dionysus: "Ngayon mo ba naiintindihan ang halaga ng tunay na kayamanan, Haring Midas?" Haring Midas, lumuhod? "Opo, Diyos ko, patawarin niyo po ako. Ayoko na ng gintong haplos, gusto ko lang ang buhay, pagkain at ang aking anak." Diyos Dionysus: "Maligo ka sa ilog ng Pactolus at ang iyong kapangyarihan ay mawawala. Iprito mo rin doon ang iyong mga kamay." Ginawa ni Midas ang iniutos. Pagkatapos niyang maligo, unti-unting nawala ang kapangyarihan at si Marigold ay muling nabuhay. Mula noon, si Haring Midas ay naging mapagpakumbaba. Hindi na siya naghahangad ng kayamanang materyal. Mas pinahalagahan niya ang pagmamahal, pamilya, at simpleng pamumuhay. Aral ng kwento. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa ginto o salapi, kundi sa pagmamahal, kalusugan, at kabutihang loob. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.